She's 18 years old. 5'5" yung height niya. Chestnut brown yung hair, tsaka naka-lavender top siya at jeans.
Pakisulat na lang din po dito ang number niyo, ma'am. Para kung may information kami.
Pwede po ba sa asawa ko na lang? Na-snatch kasi yung cellphone ko habang hinahanap ko yung anak ko.
So wala rin kayong maipapakitang picture niya.
Wala ho.
Mhm.
Pwede po bang i-check sa CCTV?
Sige po, ma'am. Maupo po kayo dito. Saan niyo po ba huling iniwan at anong oras?
Sa Macopa Street, kung saan nagbebenta yung maraming juice tsaka burbloloy, mga alas 10 ng umaga. Ayun! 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 Paki-stop! Stop! Ayan po siya. Siya yung naka-lavender na top. Sir, pwede ba natin i-check kung saan siya posibleng dumaan?
Sige po.
Pupunta.
Nakalaya nga ang anak ko sa City Jail. Pero ang inuwian, isa pa rin kulungan.
Justin,
Tito Raymond.
nakauwi na ba si Xavier?
Ah, opo.
Nasa loob ba si Libby? Would you know kung sumalubong siya kay Xavier?
Ay, hindi po eh. Kasi kanina rin po sa jail, wala din po siya eh.
What? Nasaan na ba itong batang to?
Bakit? May problema po ba?
Nagkawalaan kasi sila ng mami niya sa Calle 8. Pero up to now, wala pa kami information about her.
Kung nanggaling siya ng Macopa Street at lumiko siya ng Lanzones at lumiko ulit sa Duhat Street, ang dapat na bagsakan niya ay Chico Corner Atis Street. Patay! Mukhang sira na naman ang CCTV doon. Hindi na natin masusundan ang anak niyo. Dead end tayo.
Ano? Anong sinasabi mo? Hindi pwedeng hindi ko makita yung anak ko. Ano to, hindi nagpa-function yung CCTV nyo?
Sira nga po, mami.
Ba't kayo naglagay kung sira yan? At parang hindi pa to first time na nangyari sa inyo at wala kayong ginawa. Paano kung nandun yung humablot sa anak ko?
Eh sa sira nga po, ano magagawa ko? 24/7 na magbantay sa gadget at 24/7 na nadinggising? Tinutulungan ko lang po kayo, ma'am. Hindi po ako nagmamagic, ma'am. Kaya kumalma po tayo dito.
Paano ko kakalma? Nawawala ang anak ko, tapos susuko na lang kayo ng ganon? Hindi kayo pwedeng sumuko sa akin ng ganon. Tulungan niyo ko hanapin ang anak ko! Diyos ko! Paano ko kakalma dito?
Sharlene.
Raymond!
Sharlene. Ano ba ang nangyayari? Pati ikaw cannot be reached.
Nasnatch kasi yung cellphone ko habang hinahanap ko si Libby.
Ano? You told me safe tong lugar na to. Where's Libby? Nasaan yung anak ko? Is she even safe here?
Raymond, nakita siya sa CCTV. Nakita siya naglalakad. Tapos bigla na lang siya nawala, lumiko, dumiretso, dahil sira yung CCTV nila.
So ano? Wala pa rin, hindi pa rin natin alam kung nasan siya. Kung ligtas pa siya o hindi. Ano bang napala niyo sa pagpunta dito? At ang hindi ko maintindihan, why is she alone? Sharlene, bakit mo siya hinayaan mag-isa?
Sinisisi mo ako? Sinisisi mo ako sa pagkawala ni Libby?
Sino gusto mo sisihin ko? Yung CCTV camera? Dahil sa lahat naman ng araw na pwedeng masira yan, ngayon pa talaga kung kailan nawawala si Libby.
Ang lakas ng mga asar-talo nito si Raymond, oh.
O ako. Dahil nakinig ako sa'yo. Dahil hinayaan kitang dalhin mo dito si Libby, kahit alam kong delikado itong lugar na to para sa kanya.
Oh, Dad, I love you. I love you too. Uy.
Oo na, sige na, oo na. Ako na ang may kasalanan.
Buti alam mo.
Raymond.
I told you not to bring her here. I even stopped you. Pero hindi ka nakinig. Ayaw mo kasing makinig eh.
Raymond, please, tama na. Tama na itong pag-aaway natin. Hanapin na natin yung anak natin. Tama na.
Ano? Where, Sharlene?
Raymond? Raymond, sandali. Raymond!
This is so intense.
Pero grabe, simula pa lang, sinisisi na niya si Sharlene, no? Naku, Carl. Depende sa'yo, ah. Nangangamoy winner ka.
Excuse me, hindi lang nangangamoy winner, magandang winner. Nakita niyo ba si Sharlene? Dirtiness. Hindi naman ako ganun pag stressed ako. Maganda pa rin ako, mabango pa rin ako.
Ay, wow. Mabango.
Oo, mabango. Pero, Saya ako. I love it kasi kahit yung CCTV sa corner street, di tayo binigo.
Maasahan talaga yung bata ko, ma'am. Tirador talaga yun ng CCTV sa Maynila. Pinagmanman ko pa siya sa barangay hall.
Well, very good. Ganito naka-perfect simula pa lang.
Basta wag lang sana may sumira ng plano.
Like who?